Problemado daw ngayon ang isang babae na itatago natin sa alias Gabbie. Yan ay matapos siyang mabuntis ng isang taon o ng isang taon niya ng karelasyon, kabit na si, itatago rin natin sa pangalang Romeo. Pero ang kanyang asawa, ha, may asawa po itong si Gabbie at 5 taong karelasyon na si Rainiel ay hindi pa rin alam ang pinasok na gulo nitong si Gabbie. Pero eto, may plano naman pala raw si Gabbie. Sakali raw na makalusot ay ipapaako na lamang niya ito sa kanyang mister na hanggang ngayon ay wala pa rin naman daw kasi rin silang anak. Kaya kausapin na nga po natin, ano, mga kapatid, itong si Gabbie, hindi ko na babanggitin kung taga saan itong si Gabbie, basta somewhere in Quezon City. Gabbie, magandang tanghali sa'yo.
Magandang tanghali po.
Gabbie, so ganito ha, ikaw ay karelasyon mo itong itinago natin sa pangalan, hindi pala karelasyon, asawa, kasal kayo.
Yes po.
Ni Rainiel. Tama, for 5 years?
Opo.
Ayan, linawin lang natin ha. At sumusubok ba kayong magkaanak o wala pa sa plano ninyo ang magkaanak?
Minsan napag-uusapan pero yun nga, blessing kung dumating pero unexpected na mabubuntis ako dito kay Romeo.
Oo, pero hindi, sa ngayon Gabbie, ano, ang inaalam ko lamang muna, hindi ba kayo nagplano? Wala bang merong medical concern sa inyong dalawa ni Rainiel?
Wala, wala. Yes, wala.
Oh, tapos ito nga, nabuuan ka galing pa sa ibang lalaki. E papaano ngayon ang plano mong yan?
Mm.
Sabi mo, eh kung makakalusot, papaano ba makakalusot kung hindi papansinin ni Rainiel? At iisipin niya na kanya yung bata na nasa sinapupunan mo, ganun ba yun?
Hindi ko alam paano sasabihin o dapat ko pa bang sabihin sa kanya eh.
Eh ano bang sinasabi ng konsensya mo?
Medyo magulo pa po kaya ako dumulog sa inyo.
Naku, magulo talaga. Ilang buwan na ang ipinagbubuntis mo, Gabbie?
Going 3 months po.
Eh di medyo hindi pa masyado malaki ang tiyan mo, no? Hindi pa.
Mm.
Hindi pa masyado. O pero, itong si Rainiel, meron na ba siyang clue?
Opo, alam niya po. Aware naman po siya sa lahat.
Ah, alam niya na. Pero ano nga ang akala niya ngayon? Akala niya sa kanya.
Alam niya naman po na sa kanya and Ako po yung naguguluhan, hindi ko po alam kung paano ko sasabihin sa husband ko.
Nga. Oh. Sasabihin mo pa ba? O ikaw ay magiging <laughs> irerespeto mo na lang rin yung asawa mo na aminin na sorry, nakagawa ako ng ganito, hindi sa'yo tong bata na nasa sinapupunan ko.
Bali, medyo magulo pa, undecided pa.
Magulo pa.
Di ko
O sige, ano ang sabi naman nung nakabuntis sa'yo na itinago natin sa pangalang Romeo? Ano naman ang sinabi niya sa nangyaring to?
Bali, alam niya na nabuntis ako and ang decide niya is kung ano yung desisyon ko.
Talaga? Eh kapag ka nagdesisyon ka kaya na kayong dalawa magsama, andun kaya siya?
Mm. Handa handa naman daw po siya sa lahat.
Handa rin siyang makulong kung idedemanda siya ni ano, ni sino to, si yung itinago nating sa pangalang Rainiel na asawa mo? Handa raw siya doon?
Bali, hindi pa naman namin napag-uusapan yung about sa work.
Oo.
Sa ngayon, ang sa kanya is kung ano yung magiging desisyon ko is rerespetuhin niya, siya ang pipiliin ko or yung husband ko.
Oo, kasi Mhm.
Pero sa sitwasyon kasi namin ngayon ng husband ko, medyo hold kami past few months. So,
Bakit?
medyo maraming problema na pinagdadaanan.
Mhm.
So, hindi ko ma-decide pa if sa kanya, sabihin ko pa ba sa kanya, aaminin ko ba sa kanya, na hindi ko alam kung paano, kailan yung tamang oras, kailan yung tamang panahon.
Hmm. Mhm.
Pero siyempre, lalaki at lalaki yung tiyan ko, malalaman at malalaman. Hindi ko alam kung paano in good way na hindi kami magkakagulo.
Mhm. Okay. Ganito, Gabbie, walang pinakamagandang pagkakataon kundi ngayon. Ha? Wala ring pinaka maayos na pag-uusap dahil talagang magagalit itong si Rainiel sa nangyaring yan. Ha? Hindi, kaya nga tinatanong ko kanina, nagdududa ba si hindi ba nagdududa si Rainiel? Akala ba niya sa kanya yan? Kasi talagang ano yan, galit, sobrang galit. Ano pa ba yung mas malala sa galit na salita? Suklam! Ayan, nakakasuklam talaga kapag ka nalaman mo na akala all the while, akala mo ay sa'yo, ay hindi pala. Nalusutan ka pala, naiputan ka pala sa ulo. Ikaw, kumusta ang pagkakakilala mo dito kay Rainiel? Siya ba ay may kakayanan na ikaw ay masaktan physically o magdilim ang paningin niya sa mga pagkakataon na ganitong kabibigat ng mga revelasyon ang sasabihin mo sa kanya?
Hindi naman. In 5 years namin, never naman niya ako napagbuhatan ng kamay.
Mhm.
Usual, pag may problema kami, eh, lumalayo siya hanggang sa maging okay na lang yung sitwasyon.
Yan. And alam mo, hindi natin masasabi sa mga tao, no? Hindi ko sa sinasabi na matakot ka, pero dapat mag-ingat ka dahil yung mga tao na bihirang magalit, ha? Yung mga mas bihirang magalit, yun ang mga wag gagalitin. Kasi sila yung mga hindi marunong masyado mag-control nito kapag ka, alam mo na, sukdulan. Kasi sukdulan talaga yung ano, grabe yan, yung i-reveal mo sa kanya kung sakasakali, ano? Grabihan yan. Kaya I suggest na ikaw ay humingi ng suporta. Kay, <laughs> talagang ikaw ang mali dito. Alam mo naman yan, Gabbie. Ikaw ba meron pang idedepensa na ano kay Rainiel? Doon sa asawa mo si Rainiel, may idedepensa ka pa ba? Sisisihin mo pa ba siya over something? Over anything?
Wala naman na.
Wala na. Tatanggapin mo lahat. Ayan, pero I suggest na ikaw, kung sakaling kakausapin mo siya, ay merong mga tao sa paligid ninyo para lang umawat, para pumigil doon sa bugso ng emosyon dahil kahit ako man, eh baka pa nga pwede mapagbuhatan kita ng kamay sa kataksilan na ginawa ninyo. At meron pang bata sa sinapupunan mo na inakala ko na akin. Okay?
Mm.
Ayan, kaya sino ba? Meron ka bang kapamilya na nakakaalam nito? May iba pa ba nakakaalam nito na pwedeng umalalay sa'yo sa panahon na gustuhin mo nang aminin kay Rainiel?
Siguro yung mama ko, pero hindi rin alam ng mama ko. So, unahin ko na munang
Ay, baka
aminin sa mama ko, pero yung mama ko na lang.
matampal ka rin ng nanay mo eh. Sa totoo lang, ano? Alam mo yun, ini-expect mo naman yan, Gabbie, no?
Opo, ina-expect naman po.
Oo. Oo, ina-expect mo yan. Pero alam mo, hangga't maaari, eh wala eh, nagkamali na tayo. Hindi na natin maibabalik pa yung nakaraan. Pero pwede na nga itong mga susunod nating aksyon ay mapag-usapan na. Yan, kung meron kang tiwala nga at sa tingin mo ay mauunawaan ka pagkatapos magalit nitong nanay mo, ay sige, lumapit ka sa kanya for assistance. Pero bukod dyan, eh, sana pwede rin naman kayong lumapit sa barangay. Yan, sa lupon ng tagapamayapa.
Mm.
Nga lang, syempre, just be ready, no? May ibang mga tao na makakaalam nung sikretong yan. Ha? Ready ka ba sa ganon, Gabbie?
Magiging ready kasi andito na. Ito na yung baby ko.
Oo. Oo, kasi ako, ang iniiwasan ko lang ay yung masaktan ka, kahit pa nga gumawa ka ng masama, yung bang, alam mo, natatakot ako kasi mabait yung asawa mo eh. Kung siya yung magagalitin, nagre-release from time to time ng galit, medyo mas okay yan, mas alam niya kung ano yung limits niya. Pero ang taong mabait kamo, lumalayo siya kapag ka may tampuhan kayo, babalik na lang kapag ka humupa na, taayusin na yung gulo. Yan yung mga mas delikado na galitin. Mhm. Ha? Eh, yan yung mga hindi ko alam eh. Yan yung mga minsan nangangatwiran, hindi ko alam, nagdilim na lamang po yung paningin ko nung makita ko siya sa sobrang galit. At ayaw natin mangyari yun. Lalo pa may bata na walang kamuang-muang sa sinapupunan mo nga lang ay hindi galing sa kanya. Hmm? Okay? Ayan. Pero ito, okay lang ba sa'yo na tumanggap muna tayo ha, ng isang makakausap para mag-react naman sa iyong ikinuwento sa atin? Gabbie, baka meron din tayong madampot sa kanya na pwedeng maipayo. Gabbie?
Okay, sige.
Ready ka naman?
Okay po.
O ito si Brian ng Novaliches, Quezon City. Kausapin natin. Brian!
Hello po.
Oh, magandang tanghali sa'yo.
Good afternoon.
O, ano bang masasabi mo dito sa problemang pinasok ni Gabbie?
Kuya Pai.
Ano raw ang kailangan niya o dapat niyang gawin?
Sa ngayon dapat maging positive ka sa sarili mo at huwag kang mawalan ng pag-asa. Hindi naman lahat ng tao gano'n na nangyari na may nalaman na iba yung anak. Siguro, mabait naman siguro yung asawa mo at siguro matatanggap niya rin or kung super bait talaga yung asawa mo at mahal na mahal ka niya, mapapatawad ka rin niya.
Mm.
Kaya ang ano ko sa'yo, dapat masabi mo siya na maaga. Kasi kung sasabihin mo siya ng ano, nandiyan na, at nakita niya at iba pala yung anak, iba pala yung lumabas, hindi pala niya anak, di ba?
Mm-hmm.
Pwedeng sabihin mo sa kanya na maaga para matanggap niya ng unti-unti.
Mm-hmm. Okay.
Yun lang po, Kuya Pai. <laughs>
Alright, maraming salamat, Brian. Oo, ng Novaliches, Quezon City. Narinig mo yung sinabing yon ni Brian, Gabbie?
Opo, Kuya Poy.
Oo, iyan yung sinasabi natin na we're hoping for the best and that's the best reaction na makukuha natin sa asawa mo. Kung mabait naman siya, matatanggap niya yan. Yan yung ideal sa ngayon, ano, na pwede. O, na hindi ka masasaktan, hindi tayo mahihirapan, hindi ka may eskandalo, yan yun. Pero hindi nga basta ganyan ang mga pagkakataon.
Okay? Kaya yung worst scenario is hindi natin pwedeng malaman pa magpasa hanggang ngayon. Kaya nga dapat humingi ka ng suporta sa kapamilya mo, dyan sa aminin mo sa kanila ka na muna umamin na may problema kang pinasok. Kailangan mo rin kasi ngayon ng emotional support aside from the physical needs mo, no? Dahil ikaw ay nagbubuntis na nga ngayon at kung sa tingin mo si nanay yon, si nanay ang makakatulong sa'yo sa kung papaano nga ba yan isasabi o sasabihin doon sa iyong asawa na si Rainiel. At least merong pangingilagan, 'di ba? Itong si Rainiel makakapag-isip-isip dahil nandun yung family mo at umamin ka sa kanila. Pero I suggest na kailangan talaga magpakumbaba ka dito. Lahat na maanghang na salita, maanghang, mababaho, mga negatibong salita, eh ready kang tanggapin. That is kung, if and only if. Ito lang ha, Gabbie, sa totoo lang. Ikaw, sino ba talaga ang gusto mong makasama? Ito bang kabit mo o itong asawa mo na pinagtaksilan mo?
Yung husband ko po.
Yung husband mo. Willing mo ng talikuran yung ano mo talaga.
Yes po. And, opo.
Babalik ka na.
And kung matatanggap pa po niya ako, yung baby ko po.
Okay. Sige.
Pero yung
Ano pa?
hoping po na sana matanggap, kung hindi, yun po, tatanggapin ko ano yung consequence na sa lahat ng ginawa ko. Pero, yun, para sa baby ko na lang po.
Sige.
Para dun kay Romeo po, nakapag-usap naman na po kami and kung ano nga daw po yung magiging desisyon ko is rerespetuhin niya po at tatanggapin niya para sa bata.
Okay. Sige, ito naman pagkakataon na ito, no? Bagaman itinago nga natin sa pangalan yung asawa mo, ikaw at yung naging kabit mo. Ito naman ang pagkakataon mo para at least hindi mo pa masabi, di ba? Ang hirap ng hindi mo masabi doon sa tao yung kasalanan mo sa kanya.
Sobra po.
Tama, Gabbie?
Sobra po. Sobra po.
Pero ito,
Halos kada magkikita kami, hindi ko alam kung paano ako titingin sa kanya.
hindi ka makatingin ng diretso. Hindi mo makausap na maayos.
Laging may bagabag.
Humahalik ba siya sa'yo? Ha?
Opo, pero hindi ko
Tuyo yung mga labi mo kapag humahalik ka sa kanya. Walang ano, walang passion, walang pagkasabik. Wala, no? Dahil nga nakukonsensya ka.
Opo.
Hayaan mo, ito, bibigyan kita ng pagkakataon. Na kausapin mo, it's as if ang kausap mo ay itong asawa mo. If only to, sa ngayon, yan ang magagawa natin, mapagaan yung loob mo. Umamin ka sa kanya, it's as if siya ang kausap mo dito sa kabilang linya. Go ahead, Gabbie.
Han, sorry sa nagawa ko. May mga pag-aaway at pagtatalo tayo na minsan hindi nagkakaintindihan, pero pilit natin sinusolusyonan. In 5 years, laging ganon, kahit anong problema, through up and down, lagi natin ginagawa ng paraan na mag-stay na tayo pa din. Sana this time, na kahit ako yung nagkamali, eh, hindi mo ko iwan. Tanggapin mo ko at yung baby ko, at tanggapin mo na parang siya yung baby mo. Magsama tayo ng maayos, ng kagaya ng dati, na walang magmamarkang kahit na ano. Yun lang, mahal na mahal kita, Han.
Gabbie, maraming maraming salamat sa iyong pagtawag sa amin dito, no? Pero sana nga magtuloy-tuloy ang paghingi ng tawad mo at sana mapatawad ka ng lubusan nitong asawa mo. Pero hindi ganun kadali. Naintindihan mo yan, pero sa ngayon, kailangan mo ring alagaan ang emosyon mo dahil anuman ang naiisip at nararamdaman ng isang ina ay sabi nga ay nararamdaman din nung bata sa kanyang sinapupunan.
Opo.
'Di ba? Talaga nandun ka sa ano ngayon eh, na kailangan mo maging okay kahit na hindi okay yung sitwasyon na kinakailangan mo. Kaya sa ngayon, mag-focus ka muna sa pagiging mas mabuting ina, ha? Habang inaayos mo yung naging malaking pagkukulang mo bilang asawa dito kay Rainiel.